Hello mga kabakal! Ito yung hinang natin ngayon, two two four. Ito malupit. Tsaka to, pangit to, pangit. Kasi naputulan ako ng wire dito. Ito magaling oh. Yung sa Hungarian. Ito yung sa akin. Doon tayo sa loob. Yan, dito tayo. Aray ko. Ayan na guys, tapos na tayo. Yan. Yan, pangit. Ayan na guys. Nabaliktad na natin. Natagilid na pala. Ayan. Titirahin na yung ilalim. Ito. Ito. Tapos ito, babalik na rin ulit sa kabila. Ayan. Alright. Yan mga kabakal. Ito lang ang natapos ko. Yan. Ang pangit. Yan doon. Yan. Yan lang natapos ko. Isang kaping. Tapos lahat yan may palaman na. Kakapingin na lang ng ano, ng susunod na tira. Ng kakapingan na lang na susunod na titira. Yan. Konti na lang yan. Alright. Uwi na.